Yo, so what's up guys? Ha? Nandito tayo ngayon sa Bathala Park. At uh, ayun nga, nag-start na dito yung mga race. So yung first na nirelease na dito is downhill. Uh, women's and men's na yata nirelease na. So check na lang natin yung iba pang mga ano dito, yung mga booth dito. At the same time, may iba pang mga races dito na gaganapin. So ikutin na natin to. So first time ko lang talaga dito makarating sa mismong Bathala Bike Park. At ayan nga. See, check natin isa-isa.
My first day in Bathala Bike Park is so amazing na makita mo ang mga kilalang manlalaro sa iba't ibang lugar para makasali sa kompetisyon na ito. Madami din booth dito na pwedeng bumili at mga discount pa, kaya super enjoy at ang event na ito.
Sige sir, sige po.
Oh, with a pull! Uy,
Idol, nandito sa Idol. Hi bro! <laughs> Congrats!
Congrats, brother.
Congrats!
Hello everyone! Welcome to Fitbar Philippines! Yes. So, andito tayo today sa may uh, Bathala Bike Fest. So, support natin ang kanilang race today. And syempre, para mag-energize yung ating mga racers today ay meron tayong itinayong booth dito ni Fitbar and meron silang free cereal bar snacks para boost na boost ang energy ng bawat isa. Yan, syempre dala yan ng ating Fitbar Kada. And so we have our three flavors, ang ating Fruit Delight, yes, and ang ating Tiramisu, and syempre, wala lang chocolate dito guys. Out of stock, pero soon magkakaroon po tayo ng chocolate.
Ano pinaka-bestseller?
Chocolate kasi wala siya dito.
Chocolate. <laughs>
<laughs> Yan nga guys. And syempre, thank you. Shout out sa inyo lahat. And syempre, available to sa lahat ng supermarket and seven eleven nationwide. So, bili na kayo guys para sa inyong energy bar.
Alright. Thanks. Hello po.
Um, hello, uh, good morning.
Pangalan niyo po?
My name is Michelle Sarmiento. Ito po yung owner ng Rome's Smoke and Grill. And then, um, about po ito sa mga smoke uh, chicken, slam dunk chicken, and then smoked beef belly, smoked pork belly. Okay, and then we, we have also the Hungarian sausage smoke. And then, um, meron kami mga bagong menu na mga burgers like smoke mushroom beef burger and then original Rome's beef burger. Na burger po namin yung uh, smoke beef uh, with bacon burger. Opo. Main branch niya po sa Bacoor, Cavite, and then yung bago naming store po sa Alabang, Muntinlupa. Kami makontak sa zero nine five six, four five eight, zero five five nine.
Ayun, sige po. Maraming salamat, mga madam.
Oo.
Thank you.
Maraming salamat, Sir Padyak ni Juan.
Thank you po.
<laughs>
Ang unang araw pa lang ang laban ay ang downhill, pump track at E M T B. Hindi na ako nakapasok sa loob ng D H line dahil sobrang putik talaga. Buti na lang ay pang-international ang media partner dito, kaya kahit nasa baba ako ay may malaking monitor na pwede mong mapanood kung anong gaganapan sa masukal na kagubatan dito sa Bathala.
Check, check lang, check.
Ang galing!
Hello po, uh, Imprint Customs. Andito kami ngayon sa uh, sa, sa Bathala event.
Bathala.
So, may mga merch kami dito, yung polo namin, jersey at air cooled shirt po. Meron din po kaming shorts. Uh, puro air cooled po yung uh, tela niyan, sir.
So, mga worth, mga magkano yung prices natin?
Sa polo po namin, nasa one one fifty, jersey one three, sa short naman seven fifty po.
So, may promo tayo ngayon.
Ah, promo, wala po kaming promo ngayon sa Bathala.
Ito, sa Bathala.
Oo po. Pero kung gusto nyo, meron kaming promo sa store. Punta lang kayo dun sa uh, Antipolo, Barangay Mayamot. Meron kaming bundle po sa jersey and shorts po.
Jersey. Saan marireach out ang ano, Imprint?
Ah, sa Facebook po, meron kaming page. Uh, visit Imprint Customs po. Message nyo lang kami. Uh, mag-feedback kami agad. Yan.
Alright. Thanks, thanks, thank you, brother.
Thank you.
<laughs> Okay na yun.
Okay na ba yan?
Tayo Imprint. Di pa.
Hi, I'm Felix, and I'm here with eVelo. eVelo is a brand that uh, is designed in the Philippines, uh, assembled from parts from Taiwan, Korea, Japan, and China. And we are the sole distributors in the Philippines. Uh, we have seven uh, retailers uh, from Baguio to Cebu to Davao to Dumaguete. And uh, these are some of our models. This one here is the Leopard. Leopard is a very capable bike for trail riding.
Trail riding, yeah.
It has a hidden battery in integrated into the frame, uh, Tektro brakes, and uh, quite a slack angle in front, um, easily forty-five to fifty-five kilometers uh, with one with one range, with one charge.
The range?
Yeah.
Wow, that's nice. That's nice.
Uh, this one is a more uh, hybrid bike. You can use it as a city commuter. This is the Eagle X third generation with our own eVelo motor.
Whoa, nice, nice.
And uh, this one has a range of about sixty kilometers with one charge.
Nice. Whoa, that's too long.
And then this is our cross-country bike, the Mountain Goat. Uh, we sell it as a frame set. Uh, it's a hundred and ten thousand pesos for the frame.
Mm-hmm.
That includes the battery, the motor, all the electronics and the display. And then you can put your own suspension, your own wheels, your own brakes. Here we have an integrated G P S. It's called Bike Flare, available at eVelo. This has a, a U S B connector for the batteries, and it will last for up to three months on standby mode. And you can track your bike anywhere in the world. You will see where it is. And on the app, you can also have an alarm. So if your bike moves while you're having a coffee, your phone will start, uh, making a noise and you have a red flashing light. So this is security for the more for the more expensive bikes.
Security purpose, yeah.
It really makes sense. It's, uh, available at, uh, Race Hub as well as eVelo, and, uh, the retail price is eight thousand seven hundred and fifty.
Yeah. Oh, so uh, there's a all the models of the bike they, they have like that, or just specific?
Uh, that will be, that is an optional, an optional upgrade, and we can install it.
Ah, okay, it's optional upgrade.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, I see. All right, thank you, thank you very much.
So this is eVelo. Uh, our main office is in Pasig, Capitolio, and you can find us on the internet. Uh, just go e minus velo Dot fun.
Fun. Okay. Thank you very much, sir. Thank you, thank you. Alright.
Uh, we're here at ano, uh, tawag dito, Bike Festival from Batha in Bathala. So uh, we're one of the sponsor yung uh, Blue Water, Blue Vitaboost with vitamins na siya, uh, B, vitamin C, B three, B six, tsaka B twelve. So ang available flavor natin is we have calamansi, orange, cucumber lime, cactus tangerine, at saka lychee. So it is available in mga supermarkets, uh, convenience store, so e-commerce uh, like Lazada and Shopee. So please check it out. Thank you.
So,
Then, so please write, like naman. It's sa Q R natin. So please like po. Thank you so much. Thank you.
thank you, thank you, thank you. Tapos na.
Habang may tao.
Sir, kumusta po yung ano? Kumusta ang, kumusta ang trail?
Dartmoor.
Dartmoor, you know.
Voodoo.
Voodoo, yun na tapos. Kumusta po sa trail?
Mino. Ha?
Kumusta?
Okay naman.
Puro, puro dulas?
Malikabok. Malikabok. Tuyo.
Puro dulas?
Oh, hindi naman.
Hindi naman. <laughs> Nakita kita sa camera eh.
Easy, easy lang, easy lang.
<laughs> Nakita kita doon. Nag-
Wala, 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 wala ligtas may camera. No?
Wala, wala ligtas. Wala ligtas. Lodi, Lodi. Kumusta po, Lodi?
Ilan kayo? Ilan kayo?
Kumusta, Lodi?
Tatlong pagkain.
Hindi maputik? Hindi maputik?
Tapos, uh, tawag mo na lang boss, anim na rider lang ang
Malinis ako. Malinis.
Mas maigi pa na bumuhos yung ulan.
Tuloy-tuloy.
Kaysa yung ganun, yung nabasa tapos na natuyo. Yan yun yung worst. Kaya yung, yung una, yung for the age cut, kasi yung, yung pro, they're ultra competitive eh.
Open Elite Downhill Riders!
Punitan ng mga sedula.
Dito muna, please. Mamaya pa. Sino pa? Sino pa nga ano?
Yeah!
Second run. Gusto niyo? Second run? Majority, second run. Second run. Pass. Pass. Ikaw, King. Second run, second run, second run.
Pala ako eh, parang wrong, everything is wrong eh.
<laughs> Sexy.
Ano tama, walang tumama kahit isa eh.
Kailangan matigas yung goma eh.
Ah, matigas ako. Sa matigasan.
Barba.
Ready, ready? Ready, ready? Three, two, one, go!
So yun, nag-start na dito yung pump track. Actually, naghahalo-halo na rin talaga. So mga amateur, mga pros nagdidito na rin. So enjoy talaga yung laban.
Good morning, I'm Raymond from Fly Racing P H. Mga apparels na jersey, pants, kompleto ng mga apparels. Socks, knee pads, goggles, helmet. So naka-sale tayo ngayon para dito sa Bathala Bike Park event.
Event po. So ano po yung mga anong sale natin?
Well, actually halos lahat sale. Uh, yun, tulad ng mga, yung mga jersey, jersey, pants, halos lahat. Ayan.
Oo, oh, opo.
So yung mga dating mga tagti three thousand, one eight na lang. Tapos helmet, medyo malaki-laki yung mga less. Pwede kayong pumunta dito ngayon.
Pwede na po. Saan po mga ano natin, mga authorized dealer po ng ano, ng
Authorized dealer, meron tayong mga ano sa mga partner ng mga bike shop. Uh, nandiyan dyan yung sa Sabak Alabang, uh, sa C D O, Switchback, uh, sorry, Bike Lab, sa South, and Bike Town, and ano pa ba? Yun, yung mga bike shop.
Saan sir pwede natin ma-reach out po yung ano, Fly Racing Club?
Meron sa ano, meron tayo sa Last Mall. Pwede kong pwedeng umorder doon yun. Nando doon. And uh, Facebook, Fly Racing P H.
Oh, Wira, wira bro, wira, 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 wira.
Putik siya.
Oh, liit.
Ayan. Ito, and then for faster stuff, meron pa ako isa. Pero overkill to para sa ano eh, sa gubat. <laughs> Kaya wala siyang propellers kasi spare lang siya, spare. Pero ito yun, medyo maputik kasi nakailang crash ako <laughs> kanina.
Ayun,
Ayan.
Pero ang tibay, no?
literal, oh, GoPro, GoPro, tas camera.
Sabi mo yung mga ano sir.
So, ito yung GoPro. Pwede mong mount dito yung GoPro.
Wow.
So this is my second day here in Bathala Bike Park. Bali nagstay ako kina Ian para makabalik agad ako sa park. Dahil sobrang hassle, iuwi pa ako ng Cavite papunta dito. At o nga pala, ang laro today is four cross at dirt jump. At yun, bago mag-start ay tinuro muna ako ni Ricky sa lugar dito sa mismong hotel and resort sa loob mismo ng Bathala Bike Park.
Sir, pwede niyo po kami tour sa inyong uh, mansyon?
Ah, oo. Ah, punta tayo dito sa may ano, mini hotel namin diyan. Tapos mayroon kaming konting bathtub dito na ginawa. Pa tutur ko lang si Padyak ni Juan.
Si Jason ba gumawa ng ano? Ng trail yan?
Ay, hindi, hindi. Iba.
Ay ba?
Ay, mamaya-maya. Kasi <laughs> ano pa tayo? <laughs> Pero hindi naman na ako dun sa ano na.
At nagulat nga ako dahil meron pala ditong Asin Resort talaga. So napakaganda talaga ng place na to dahil pwede kang magstay dito sa hotel. At the same time, pwede kang maligo dito sa malaking pool sa loob mismo ng park.
Anong nangyari? Anong nangyari sa'yo?
Yung ano siya, yung
What?
Anong nangyari? Bakit?
Dive.
<laughs> Nag-dive ka?
Oo.
stunt mo.
Parang Cardo Dalisay eh.
Sobrang ano, dulas talaga.
Oo.
Sa
Dulas, dulas. Pero okay naman.
Okay naman, hindi naman ano, parang minor ano lang siya.
Manager.
Buti, buti maputik kasi yung, yung padulas, talaga madulas lang.
Dapat sinama si A K.
Naku po.
Naku.
May, mamaya pagdating ni Sir, ni Sir, ano, T J, may sinabi yun sa akin eh.
Ano daw?
Basta mamaya, kasi pagkasama mo daw si A K, salam.
Patay. <laughs> Patay. Naku po.
<laughs> Ilan kayo naglarong ano, babae sa women's?
Sige. Ako lang, nag-back out yata ako.
Ah, okay.
So,
So hindi mo ano. Pero ilang kilometer yun?
Matik na.
one point two.
one point two.
Yung tinakbo ko yata.
<laughs> Ito ako.
Yung nilakad ko dun yung one. Yung two hundred lang yung na, na-ridean ko yata eh.
Oo.
Kasi the rest, ay.
Tulak talaga.
Puro tulak talaga.
Kung inabutan mo yung first, yung seeding nila kanina, grabe, lahat. <laughs> Duathlon.
Oh, yung umaga, no?
Duathlon. Di, pero mas okay-okay pa yun eh, yung run nyo.
Oh guys, mukhang nakapulot kami ng ano, meal voucher sa buffet, uh, buffet. Ay, si Ian. <laughs> Makikain kami. So heading kami doon sa mismong hotel. Diretso kami. At
Mamaya na po, ipapasok na po yun. Mga nine lang po yun.
pull out na. <laughs> So wala wala itong ano natin. six to nine. Sige, salamat. Um, anong masasabi mo? <laughs> Parang naglalakad ka.
Binigay, pina, pinaasa lang tayo ni Sir Boy.
<laughs>
Binigay yung ano, yung buffet na ano,
Papel. <laughs> Na ano?
na hanggang nine thirty lang pala, nine thirty-five na.
<laughs> May tayo.
Access tayo, pre. Buffet. Buffet breakfast naman tayo ngayon dito sa Momarco. Meron kasi silang restaurant din dito. So, yan yung in-offer nila. Uh, rice, uh, scrambled egg, anchovy, dilis, uh, longganisa, sausage, pansit, uh, tofu, Topo ba yan? Tapos juice, tea, coffee, tsaka, ayan, dessert, and bread, and soup, champurado, and lugaw.
Alright.
Yun, nakatikim naman na iba. Let's go!
Ito ay, ah, so ito, yung papunta ng four X. So ito yung loob ng trail. Wala kami hindi papunta doon. Sa baba yung nakita yung pump track. Busog pa ako.
Ganyan pala tayo sa Unil.
Anong model coach ng ano, goggles ni
Uh, B one Kenobi.
<laughs>
Sobrang clear yan eh. Tiyan mo. B one Kenobi.
Transparent?
Sound nila sa mga bili-bili.
Parang, parang transition ano yan ah.
Oo.
Oh, tagos yung akin.
Polarized, polarized.
Siyempre pare. New version pare. three point oh.
Hindi na rin si Nami.
Si Nami ano?
Sundan.
Pakakyat.
Kilantod eh.
Rider, rider, ano? Pre, pre. Bilon.
Mga kami. Mayor yung tauhan mo, mga
Hindi katotohanan eh, wala katotohanan.
Ang aga, ang, ang aga pa naman nun, sabi niya, sabi niya, Rick, pwede na ba kami kumuha ng pagkain?
<laughs> Uh, kaya ngayon, tandaan nyo na, huwag na kayo maniwala sa sinasabi ni Ricky.
Oo.
<laughs>
Naka-fly si namin. Up!
Yeah.
Uy!
Op, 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 op.
Ingat, ingat, ingat! Ah, putol! Yung preno.
Wow! So, di ko alam kung saan kami pinagsisiksik nito ni Ian. Puta, iba na dinaanan namin. Hindi ito daanan ah. Putik pa man din, boy. Ian. Oh, yeah. Ops.
So, yun, nag-decide kami ni Ian na umakyat na lang kami sa taas kasi para mas makahanap kami ng mas magandang spot para mas maganda ang aming mga kuha ng aming camera.
Alright. Adventure. Ah, dito kayo maahon. Oh, hindi naman pala.
Kaya pa. Pero banda-banda dun.
Mahirap na rin.
Bali wala yung lakas ng motor.
You know, buhat, buhat bike. Stig. Okay, yung bike na yan? Yung, yung, yung driver. Yung pilot ng drone.
Kapag ako dyan, gana. Iwas yung ulo. <laughs> Mababangga na na.
<laughs>
Eh, the drone.
Uh, uy, saya. Uy.
Uy, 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 uh. Abit. Finals. So ito na, big finals. Uh. Na nga kami ni Ian. Shemay. Medyo risky to. Ayan, risky.
Do ba do ba do ba do da boo da boo da boo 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 do bi do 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 di do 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 do.
At ito na nga, natapos na yung four cross na race. Kaya bumaba na rin kami ni Ian para pumunta kami sa dirt jump na section dito sa loob ng Bathala Bike Park.
Bike wash.
Rolling. Marcy now.
Ganda. Ganda naman.
Exit Soap. R J Raimundo. Yeah, it's a joyride. Felix Paul Diaz, a basic no-booter. It's a,
Whoa! Ganda.
it's a turn down.
Woo! Woo!
It's a joyride. Oh, pati yung mga hindi sumali, pwede kayong sumali sa best trick.
So, yan. Ito.
Kahit si Arman, pwede yan sumali sa best trick.
Alright.
Ah, salamat nga pala sa Scrap Bikes. Isa siya sa nagbigay ng pang-prize natin sa B M X.
So, actually guys, tignan nyo to. Ito.
Oo. Yan, kahit hindi mo sabihin, tumutulong yan.
Tignan nyo. Ay no, may camera sa taas.
Eh. Ang daming natulungan yan.
So, yung media partner nito is napaka high-tech talaga as pang filming.
Oo. Nagpapabinyagan na nga eh. Oo.
Meron silang ganyang kahabang pang-filming na camera.
<laughs> Hindi, maraming maraming salamat, Arman, sa walang sawang suporta mo. Enduro Rider, sa Pump Track Rider, sa mga crew, sa lahat. At sana, next year o sa mga susunod na buwan, meron pa itong maulit na mas, malak- mas maganda. Oo, mas maraming sponsor. Maraming maraming salamat sa inyo. And we are, eh, paalis na tayo.
Oy!
Gagamitin pa natin ang ambulansya. Huwag tayo papayag. Oh, tama na yan. Itigil na natin yan. Tama na yung uwi tayo. Lahat tayo ay masaya. Maraming salamat sa inyo. Ito po si Team Toy Mendoza. Salamat po sa inyo.
Alright! Woo!
Yung parang ano, crane?
So yun guys, natapos ng ating event at I'm so very happy kasi naging part ako as media partner dito sa Bathala Bike Festival na to. Ang nakakatuwa rin kasi is lahat ng discipline ng uh, mountain bike is nandito na. So first time ko makapanood ng four cross, uh, yung race din ng uh, pump track and also the sa dirt jump. So napakasaya talaga. Downhill nakapanood na ako ng mga races na event. Pero ito nga yung mga race na to is nakakatuwa. So ganito pala masaksihan ng mga races na to. Shoutout nga pala sa aking mga tropa na si Mark Moore at si Anli Aho. Congratulations sa inyo guys. Uh, tuloy-tuloy lang at thankful ako at safe naman kayo nakatatapos ng race na to. At so yun lang. Hanggang dito na tayo guys. Uh, maraming salamat sa panonood. Uh, please subscribe and like and follow na rin aking page. At uh, meron na tayo sa Facebook and also pang TikTok and Instagram. Thank you very much and God bless. Peace out.
Ceremonies at sumali, nanalo sa ating mga iba't ibang disiplina ng mountain biking at B M X. Thank you very much and congratulations.